Maraming lalaki ang nalilito kapag biglang nagbabago ang ugali ng babaeng gusto nila. Minsan sweet, minsan malamig, minsan parang sinusubok kung hanggang saan ka papayag. Ang unang instinct ng marami ay isipin na baka tinetesting ka lang para makita kung gaano ka kaseryoso o kung kaya mong tiisin lahat ng mood swings niya. Pero ang hindi napapansin ng iba, may mga babae ring hindi testing ang ginagawa. Ginagamit ka lang nila para sa sarili nilang ego. At dito madalas, nalulugi ang mga lalaking sobra ang effort at walang preno sa pagbibigay ng atensyon. Ako nga pala si Zaimer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. Dahil sa inyo, tuloy-tuloy ang laban natin para mas maging matalino, matatag at may angas sa mundo ng pakikipagrelasyon. Ngayon, kung isa ka sa mga nagtataka kung bakit parang lagi kang nauubos, kahit wala namang kasiguraduhan sa kanya, malamang hindi ka tinetesting, ginagamit ka lang niya para patunayan sa sarili niyang desirable pa rin siya. Yung tipong kahit wala siyang balak seryosohin ka, gusto niyang maramdaman na may taong habol ng habol sa kanya. Kaya importante na matutunan mo kung paano makita ang linya sa pagitan ng totoong testing at paggamit lang sa'yo. Sa video na ito, bubuksan natin ang mga palatandaan kung paano mo malalaman na hindi ka lang basta sinusubok, kundi ginagawa kang source ng validation. Higit sa lahat, ipapakita ko kung paano ka makaka-escape sa cycle na yan, habang pinapakita pa rin na ikaw ang may tunay na kontrol. Point 1. Kapag wala siyang consistency kundi validation lang ang hanap niya, isa sa pinakamalinaw na palatandaan na hindi ka tinetesting, kundi ginagamit ka lang para sa ego niya, ay yung kawalan ng consistency sa pakikitungo niya sa'yo. Mapapansin mo, bigla siyang magpaparamdam kapag gusto niyang maboost ang confidence niya. Pero kapag binigay mo na ang oras, effort at energy mo, bigla na lang siyang mawawala o magiging malamig. Parang may sariling switch na siya lang ang may hawak at ginagamit niya iyon para siguraduhin may lalaki pa ring nahuhumaling sa kanya. Kung totoong testing lang ang ginagawa niya, may malinaw kang pattern na susundan, may dulo, may direksyon, at may point kung bakit ka niya sinusubok. Pero kung puro kalituhan lang at paulit-ulit na cycle ng lambing, tapos biglang distance, walang ibang dahilan kundi validation lang ang habol niya. Kapag hinayaan mong umikot ang mundo mo sa ganitong setup, para kang nagiging reserba ng atensyon. Ikaw yung option na pinipindot niya kapag kailangan niya ng pampalakas ng loob, pero hindi ka talaga kasama sa plano niya para sa seryosong relasyon. At dito maraming lalaki ang nalulugi. Dahil imbes na makita ang pattern, iniisip nila na baka mas lalo silang mag-effort, mas lalo silang magsakripisyo, at baka sakaling magbago yung babae. Ang hindi nila alam, sa bawat dagdag nilang effort, mas lalo lang lumalaki ang ego ng babae at mas nagiging habit sa kanya na gamitin ka sa ganitong paraan. Hindi niya kailangang seryosohin ka kasi alam niyang nandyan ka lang lagi.
Kung gusto mong tumigil sa cycle na ito, kailangan mong matutong maglagay ng boundaries. Hindi masama ang magbigay ng effort, pero dapat malinaw na nakikita mong may kapalit na respeto at hindi lang puro laro ng validation. Kapag nararamdaman mong every interaction ay parang performance review kung saan kailangan mong patunayan ang sarili mo, mali na agad ang dynamics. Testing ay dapat may clear na sukatan at may pinatutunguhan. Pero kung wala kang nakikitang growth at ikaw lang ang laging drained, ibig sabihin ginagamit ka lang niya. Tandaan, ang tunay na confident na babae, hindi siya nangangailangan na may constant na humahabol para lang maramdaman ang halaga niya. Pero ang babaeng insecure at dependent sa ego boost, gagawin ka niyang laruan sa tuwing kailangan niyang maramdaman na siya ang hinahabol. Point 2. Kapag lahat ng kilos niya ay tungkol sa control, hindi sa connection. Kapag tinetesting ka lang ng babae, ang goal niya ay makita kung may backbone ka, kung may paninindigan, at kung kaya mong dalhin ang sarili mo, kahit sinusubok ka niya. Pero kapag ginagamit ka lang niya para sa ego niya, mapapansin mong lahat ng kilos niya ay umiikot hindi sa pagbuo ng connection, kundi sa kung paano ka niya makokontrol. Imbes na magkaroon kayo ng natural na daloy ng relasyon, parang nagiging laro ng power dynamics kung saan ikaw ang laging nasa ilalim. At dito nagkakamali ang maraming lalaki, akala nila kapag mas nagpakumbaba sila, mas magiging maayos ang sitwasyon. Sa totoo lang, lalo ka lang niyang tinitingnan bilang madaling iikot-ikutin. Kapansin-pansin ito sa paraan ng komunikasyon niya. Halimbawa, bigla siyang mawawala kahit nasa gitna kayo ng magandang usapan at kapag nag-message ka para kumustahin siya, magre-reply siya ng malamig o minsan deadma pa. Pero pag siya na ang gustong magparamdam, dapat available ka agad. Parang ikaw ang standby supply ng attention. Kung testing lang yon, makikita mo na sinusubok ka kung kaya mong maghintay, kung kaya mong maging kalmado sa harap ng uncertainty. Pero kung paulit-ulit itong pattern at walang malinaw na dahilan, control ang tunay na intensyon. Ang ganitong kilos ay hindi para makita kung seryoso ka, kundi para masiguro niyang hawak ka niya sa leeg. Makikita rin ito sa mga demands niya na hindi naman balanced. May mga babae na kapag gusto lang nilang maboost ang ego, hihingi sila ng sobrang effort kahit wala silang binibigay na kapalit. Yung tipong gusto nilang ipaglaban mo sila, ipakita mong handa kang mag-sacrifice. Pero sila mismo hindi handa mag-invest ng parehong energy sa relasyon ninyo. At dito nagiging malinaw. Hindi testing ang nangyayari kundi manipulation. Kapag wala kang nakikitang fairness at lahat ng pressure ay nasa iyo, ginagamit ka lang niya para mapatunayan sa sarili niya na kaya niyang pasunurin ang isang lalaki.
Isa pa, pansinin mo kung paano siya mag-react kapag hindi mo siya sinunod. Ang totoong testing, kapag pumasa ka, nagre-relax ang babae at mas nagiging open sa'yo. Pero ang babaeng gumagamit lang ng ego boost, kapag hindi mo siya sinunod, nagiging defensive siya, magtatampo, minsan gagamit pa ng guilt tripping para ibalik ka sa control niya. Yung mga salitang tipong "akala ko ba mahal mo ako?" O kaya "kung importante ako sa'yo, gagawin mo to," ay malinaw na signs na ginagamit niya ang emosyon mo laban sa'yo. Testing should build connection. Pero kung pakiramdam mo lagi kang nasa exam na walang passing grade, hindi testing iyon, laro ng kontrol yon. Ngayon, ano ang solusyon? Kailangan mong ipakita na hindi ka basta puppet ng emosyon niya. Kapag nararamdaman mong ginagamit niya ang attention mo para lang makuha ang gusto niya, huwag mong ibigay agad. Hindi ibig sabihin na magiging masama or cold ka, pero dapat iparamdam mong may sariling standards ka at hindi basta nagpapadala. Mas matatakot ang babaeng mahilig maglaro kapag nakita niyang hindi effective ang mga manipulative tactics niya sa'yo. Andito nagkakaroon ng reversal. Ikaw ang nagiging valuable dahil hindi ka basta nakokontrol. At siya ang mapipilitang mag-adjust kung talagang gusto ka niya. Kapag natutunan mong kilalanin ang manipulative control at hindi ka nagpapadala, makikita mong mabilis mawawala ang mga babaeng hindi seryoso at ego lang ang habol. Pero ang mga tunay na may interes, sila ang maglalapit dahil alam nilang hindi ka madaling gamitin. At dito nagiging malinaw ang linya. Testing builds respect, manipulation builds resentment. At kung ikaw ang tipo ng lalaking may standards, lagi mong pipiliin ang respeto kaysa sa pansamantalang ego boost na walang direksyon. Point 3. Kapag ang presensya mo ay ginagawa lang niyang panakip-butas, hindi bilang tunay na kasama, isa sa pinakamasakit na realidad para sa isang lalaki ay ang matuklasang hindi siya tinetesting kundi ginagamit lang para sa pansamantalang pangangailangan ng babae. Testing has an end goal. Gusto niyang makita kung reliable ka, kung kaya mong maging partner sa seryosong relasyon. Pero kung ginagamit ka lang niya, wala siyang balak makipag-build ng future. Ang presensya mo ay parang band-aid na ididikit niya tuwing may sugat ang ego niya, tapos tatanggalin din kapag okay na ulit ang pakiramdam niya. Hindi ka kasama sa plano. Hindi ka kasama sa direksyon, kundi pang-refill lang ng self-esteem niya tuwing kailangan niya ng instant na attention. Mapapansin mo ito kapag madalas ka niyang lapitan, kapag may problema siya o kapag down ang mood niya. Halimbawa, kapag hindi siya napansin ng ibang lalaki, kapag naramdaman niyang hindi siya special sa ibang tao, bigla siyang magpaparamdam sa'yo. Magiging sweet, magiging clingy, at ipaparamdam na mahalaga ka. Pero pag nakuha na niya ang assurance na attractive pa rin siya, bigla ka na lang ulit iiwan sa ere. Yung tipong hindi ka talaga part ng journey niya, kundi ikaw yung pahingahan niya habang kinokolekta niya ang validation na kulang sa kanya. Kung testing lang iyon, makikita mong may long-term consistency at may dahilan kung bakit sinusubok ka. Pero kung puro roller coaster lang ng damdamin at nawawala ka agad pagkatapos niyang makuha ang gusto niya, malinaw panakip-butas ka lang sa ego niya. Kapag nangyayari ito, unti-unti kang nauubos. Dahil imbes na mag-grow ka emotionally, nauuwi ka sa pagiging supplier ng energy at effort para lang punuin ang butas na siya mismo ang may dala. Parang binubuhos mo lahat ng oras at pagmamahal mo sa isang baso na butas sa ilalim. Hindi mauubos ang pangangailangan niya at hindi mo rin mararamdaman ang fulfillment kasi hindi naman siya nagbibigay ng kapalit. Ang mas malala, baka isipin mo na ikaw ang may problema, na baka hindi ka sapat o baka kulang ka pa sa effort. Pero tandaan mo, hindi mo problema ang kabuuan ng isang taong hindi pa buo ang sarili. Lalo na kung ginagamit ka lang niya para makaramdam ng halaga. Kahit ibigay mo lahat, hindi ka pa rin magiging sapat. Kung gusto mong makalayo sa cycle na ito, kailangan mong matutong i-value ang sarili mo higit sa kung paano ka tinitingnan ng babae. Kapag naramdaman mong lagi kang second option, lagi kang panakip-butas, at wala kang lugar sa tunay niyang buhay, kailangan mong umatras at ipakita na hindi mo hahayaang gawin kang backup plan. Ang lalaking may standards, hindi siya pumapayag na maging filler sa buhay ng babae. Siya yung tipong alam ang halaga niya, kaya hindi siya nag-aatubiling lumayo kapag alam niyang ginagamit lang siya. At ito ang dapat mong i-practice, ang kakayahang mag-walk away nang hindi natatakot dahil alam mong mas malakas ang value mo kaysa sa temporaryong role na binibigay niya sa'yo. Kapag natutunan mong hindi tanggapin ang papel ng panakip-butas, mas makikilala mo ang sarili mong worth at dito lalabas ang totoong power mo bilang lalaki. Hindi ka madaling manipulahin, hindi ka madaling paikutin, at hindi ka basta nagiging pawn sa laro ng ego ng iba. Testing can strengthen a bond. Pero kung panakip-butas lang ang role mo, mabubura lang ang dignidad mo. Piliin mong maging prize, hindi consolation. Dahil sa huli, ang tunay na attractive na lalaki ay yung hindi basta nagpapagamit, kundi yung marunong pumili kung sino ang karapat-dapat sa presensya niya. Kung umabot ka hanggang dito, ibig sabihin seryoso kang gustong maintindihan kung paano umiwas sa manipulation at paano maging lalaking may tunay na halaga. Tandaan, hindi lahat ng ginagawa ng babae ay testing, minsan ginagamit ka lang niya para sa ego niya. At kapag malinaw na sa'yo ang linya, mas madali kang makakaiwas at mas madali mong maipapakita na ikaw ang may control.
Kung marami kang natutunan sa video na ito, huwag mong kalimutang i-like at i-share para mas marami pang lalaking hindi malinlang ng ganitong klaseng laro. At kung bago ka pa lang dito sa channel, mag-subscribe ka na sa Cerebral Hacks dahil dito, tinutulungan kitang i-upgrade ang mindset mo, ang karisma mo, at ang game mo sa love at buhay. I-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong content na magbibigay sa iyo ng kalamangan sa kahit anong sitwasyon. Shoutout ulit sa mga loyal subscribers, kayo ang dahilan kung bakit patuloy kong ginagawa ang ganitong klaseng content. Kung wala kayo, hindi lalaki ang komunidad na ito ng mga lalaking matatag, may standards, at hindi basta-basta na paglalaruan. Kaya saludo ako sa inyo at asahan nyo na mas marami pang psychological tricks, reverse psychology, at attraction techniques ang ilalabas natin dito. At tandaan mo, sa laro ng relasyon, hindi lang ikaw ang may habol. Kapag marunong kang maglagay ng boundaries, kapag hindi ka nagpapagamit, at kapag ipinapakita mong ikaw mismo ang prize, ang babae ang kusang mag adjust sa'yo. Kaya piliin mong maging lalaking may direksyon at paninindigan. Dahil yun ang tunay na nakaka-attract. Maraming salamat sa panonood. At lagi mong tandaan dito sa Cerebral Hacks, hindi ka lang basta natututo kung paano makipaglaro, natututo kang ikaw mismo ang magdikta ng laro. Kita-kits ulit sa susunod na video.